Hi guys. Kumain kami dito sa Tawa. Sa Pizza House. Hindi kami magkaintindihan nitong ano, ino-orderan ko. Masarap ba yung in-order mong yan? Pizza mm. Arab. Natikman mo na yan? Butter chicken. Lunchtime. Dito ako sa Tawa guys. Magpapa... May doctor appointment ako. Subway. Ito, Pizza House. Indian Pizza House. Hindi naman siguro sa, sila ano kagaya doon sa napapanood kong ano, napapanood kong luto. Yung kinakamay nila yung niluluto nila. Slice a day. Keep the sad away, sabi. I make pizza disappear. What's your superpower? Bayan. Peace, love, pizza.
Sa araw na ito ay nagpo ikaw. Na ito ay nagpo ikaw.
Chef Special. Chef Special of the month daw. Fish pizza, tuna fish with tomato, onion, jalapeno, olives, capsicum, cheddar cheese, mozzarella. Naku, ang daming cheese. Mangangati na naman ang lola dyan. Puro cheese.
Ko alam yung grupo nila mukhang may binabalak. Tatakas tayo. Hindi ko susundin ang inuutos nila sa akin. Galit na galit sa atin si Chief Espinas po. Sabi nila papalitan na tayo. Sino daw ay papalit sa atin? Yung grupo ni Tanggol. Kaya manda kayo. Magkakaroon ng malaking riot dito. Pag hindi kami tumakas, mas lalo nang iingay ang buhay natin dito.
May palaruan din. Habang nag-aantay, maglilibang. Mm. Super init ngayon guys, oh. Grabe.
Dito.
Mm.
Oy, good morning.
Sports bar yung nasa eight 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 daw. Sports bar.
Kuya, kanina pang madaling araw yung nurse. Sayang nga hindi ka sumama.
Saan na yung Pilipino ano dito?
Eh, ikaw pa lang naman hindi makakapanatag sa buong buhay.
Malaki ang kikitain ko dito.
May Filipino store.
Kaya dapat sundagan.
Naks, kuya, ah. Hanep, tuminegosyo ka. Albert dyan.
Hmm. Siguro, una si Bayaw.
Tingnan ko nga kung may ano.
Sigurado,
May ano sila, may um,
Sige, bahala.
tuyo. Check ko mamaya kung may tuyo sila.
malaki-laki itong niluluto.
Naks, kuya, huwag mo akong kakalimutan, ha?
Ikaw pa, mas mayaman ka na nga sa akin eh. Tawag niyo daw ako pa. Opo ka. Ano pag-uusapan natin?
Introduction.
Tungkol sa anak mo.
Baliktad kasi guys, kaya hindi ko mabasa. Introduction pala. Ah, intra, ah, introducing.
Kita ko negosyo.
Kala ko introduction. Introducing pala.
Pero sayang ang panahon. Ang habang pinapatagal natin ito, baka
Ito na nga guys ang in-order namin. Grabe. Mm. Masarap naman.
David, makinig ka. Papunta kami ni Ramon dyan sa bodega namin sa Quiapo ngayon. Kakatagpuin namin yung mga kasosyo namin sa negosyo. Ngayong araw rin ito, ipapaalam ng mag-ama kung ano ang tunay naming negosyo.
Ganda ako.
David, itong araw rin ito, kailangan makumbinsi mo na si Ramon na ikaw ang tunay niyang anak. Hindi na natin dapat patagalin ito.
Mm.
Lalo lang tayong mahihirapan.
Oo na, ako nang bahala.
Na ibubuhos ko na ang lahat para makuha ko ng loob at tiwala ng Ramon na yan.
Mabuti naman nagkakaintindihan tayo. Magkita tayo mamaya.
Okay.
Sarap.
Okay, Camille.
Tikman mo.
Ihanda mo na yung mga gamit ko at saka damit ko. Special ang araw na to para sa akin. Ha? Pag nakuha ko yung deal na to, sigurado mapopromote na ako. Sige na. Ano hinahantay mo?
Sige, handa ko dito.
Madam, pagkukulang kasi ni David si Sir Ramon, hindi siya talaga yung tunay na anak.
Naman ah. Masarap.
Tingin ko kailangan natin patay si Tanggol. Para rin mapaghiganti natin ang pagkamatay ni Isabel.
Huwag mo akong pangunahan. Alam ko kung anong gagawin ko. Kung ngayong araw na ito ipinunla ni Ramon si Tanggol, ngayong araw din ito dapat siyang limutin. Siguraduhin niyong aasikasuhin niyo yung mga bisitang dadating, ha?
Pwede na. Pwede na.
Kopya, madam.
Pa, susunod na lang si Tanggol sa atin mamaya.
Wala silang sauce.
Hmm?
Walang sauce ng pizza, no?
Inaasikaso ko na yung mga kasosyo natin sa negosyo.
Uh,
Nagpahanda ako ng kaunting salo-salo para sa kanila.
Yan ba yung maanghang?
hmm.
Mm.
Yes, Alberto.
Guys, oh. Ano tawag dito? Wrap um, buttered chicken.
Butter chicken, butter chicken wrap.
Mm.
Hihintayin ka na lang namin doon, Alberto. Sige po.
Pre-order pala. Ayun palang ibig sabihin, pre-order. Nabobo ako dun ah. Tapos bukas kukunin.
Wall Street is taking you for a ride where the market makers can see every trade between buying options.
Hindi, kahaba na ng pila.
Tiyatiyagain natin to. Kailangan natin ang trabaho.
Eh, ikaw ba? Papasok na kami, ikaw. Ah, papasok na po sa trabaho, Nay. Alit na po ako eh.
O sige, mag-iingat ka ha.
Opo, Nay. Salamat
O sige ha, maraming tao.
Hmm?
La, ingat po.
Ingat, iho.
Mama Jesus, gabayan niyo po sana
Gusto mo Coke?
Hmm?
yung pamilya ko sa araw-araw.
Coke. Sarap to sa Coke.
Ilayo niyo po kami sa lahat ng kapahamakan. Lalo-lalo na po sa kay Tanggol. Sana po ay lagi siya.
Ito na guys. Yun ang Pilipino. Isa na lang oh. May natitirang isa. Di na kaya ng tiyan ko. Busog na. In fairness, ah, masarap ah. Peri-peri, ah, chicken peri-peri. Ah, paano ba yon? Chicken peri-peri pizza. Uubusin daw niya. Yun pala restaurant din eh. Yang sa sports bar. Hmm. Plus Coke. Sarap. Pizza plus Coke. Umorder ako nun, oh, yung ano ba tawag dyan? Mango lassi daw with car cardamom. Mango lassi with cardamom daw ito. Ayan. Shake ng ano, ng mga Indian. Indian recipe. Naglasang ano tuloy ako.
Nagbawas sila ng oras, oh.
Sino?
Yung pinagmitingan kahapon.
Sino nag-meeting?
Sila.
Sino binawasan?
Sila, ano.
Sa food court?
Hmm.
Ayan na guys. Ubos. Ubos ang pizza. Sino mga binawasan yung lahat ng babae sa food court?
Binawasan ni ano, <clears throat> si Maria at saka si Lee. <clears throat>
Ilang oras ang binawas?
Pinutol yata ng overtime nila.
Ay bakit kasi sila may overtime?
Hmm, dahil sa ano, kay Gary. Kaya may, mahirapan si Gary magkwenta niyan.
Dapat na walang overtime kung ano yung oras noon. Kagaya kay Colleen, kung anong oras noon, yun lang. Kung anong binigay na oras sa'yo, yun lang. Yung forty hours na binigay sa'yo, yun lang. Tayo lang yata customer dito eh.
Ah, may nag-order dyan.
Ha?
May nag-order dyan.
Mm-mm. Nag-o-order lang talaga. Ito na guys, tapos na, ubos na. Pa-like naman po. Click the notification bell po para updated po kayo sa aking munting vlog. Pa-subscribe naman po. God bless po sa inyong lahat. Salamat. Yan na, oh. Pizza House. Mm. Masarap din guys. In fairness. Masarap din yung timpla nila. Ayan. Pizza House Tawa. Ibig sabihin, may mga ano rin to, ibang ano. Kasi Pizza House Tawa eh. May ibang outlet din to. Mm.
Mahal ang utang dito.
Ha?
Mahal.
Mahal dito? Mm. Yun lang kinain natin, thirty-seven na.
Hmm.
Grabe ang init sa labas, oh. Bakit nawawalan ka na naman ng boses, mahal?
Ha?
Bakit nawawalan ka na naman ng boses?
Oo.
Diyan nag...
Diyan sa sipon.
Diyan nag-umpisa noon, nawawalan ka ng boses. Hindi ka nag-ano, nag-B P. Bye, guys. <clears throat> May masakit yung aking lalamunan, ah. Yung apakaganda ng araw ngayon, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ganda. Mainit. Busog ang lola niyo. Nabusog sa pizza. Aray ko. Nilipad. Okay lang yan. Hindi na kailangan.
Kumain muna kami guys bago pumunta doon sa ano, G P. Gutom na eh. Tom Jones na ang lola at pagoda na nga. Tom Jones pa.
Grabe ang mga tao rito.
Bakit?
Ito mga ito, mga matatanda yan nakatira dyan.
Pero bahay nila yan.
Hmm. Bahay, sariling bahay nila yan.
Mm-mm. At least, tumanda silang may sariling bahay. Pero ang gaganda ng bahay, ano?
Hmm.
Mura lang ang bahay dito.
Noon.
Noon, mura. Ngayon,
Noon, mahal ngayon, mahal na eh.
eh, nag-iba na ng ano eh. Magaganda talaga bahay dito, guys.
Yung green mo, three hundred fifty lang yan.
Ayan, parang townhouse.
Para sa'yo. Baba.
Ah, baba lang. Iba naman, iba naman yung sa taas.
Oo. Hmm.
Ah. Kala ko pati na yung taas.
Hindi. Diyan, tumira kami dyan. Doon sa malapit sa ilikuan natin, tumira kami.
Mm.
Dito tumira kami. Halos taon-taon kami lumilipat noon eh.
Eh, bakit kayo lumilipat?
Ewan ko.
Sino ang decide lumipat?
Vilma. Wala na akong magawa eh. Akin, sunod-sunuran lang.
Kasi siya nagbabayad.
Oo. Eh, yung sahod ko sa kanya lahat eh.
Ah, siya may hawak.
Napupunta, oo.
Eh, siyempre, asawa eh.
Kaya nung, ano, nung limang taon na ako nagtatrabaho, nung nagkasakit nga ako, humingi ako ng pambili ng damit.
Mm.
Wala, wala, wala niya tayong pera. Ay, tang ina ka ako. Ano ka akong ginagawa ng sahod ko?
Mm.
Ay, wala na niya. Ay, sakto ko nagkaisipan na magkuhan, mag-open account. Ay, ito, dami.
Ganun talaga, ganun talaga buhay.
<clears throat> Ang sa susweldo ka, tukuha pa sana, fourteen.
May trabaho naman siya, di ba? Parehas kayo may trabaho nun.
Dito nag, dito nagtrabaho, nag ano ko diyan, nag isara ko saan.
Kayo.
Hmm.
Parehas naman kayo may trabaho nun, di ba?
Hmm.
Mm.
Kaya ito no,
Eh, magkano naman kasi ang upa ng bahay? Magkano ang pagkain?
three hundred fifty lang noon eh. three hundred fifty lang.
Oh, pagkain pa, bill pa, kuryente.
Ala, alangan naman yung sahod ko, uubusin niya lahat.
Kuryente. Talagang ganun ang buhay.
Ang bahay yan, no? Ang bahay.
Ginagawa, no? Townhouse? Parang style townhouse rin.
Wala na akong gamot.
O, punta ka dyan.
Mm-mm.
Kung humingi ka kay doktora. Dito na kami guys sa Linden Clinic.